Jamie. Jamie. Magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po'y magnonobena sa ina ng laging saklolo. Magsitayo po ang lahat. Nang sakta linis kami ay ini, sa Diyos amana. Sal am going at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid, bilang mga anak ng ating banal na ina, ay nagtipon-tipon tayo sa harap ng kanyang mapaghimalang larawan upang parangalan siya tumingin ng lahat ng ating kailangan sa Panginoon sa tulong ng kanyang panalangin. Dahil sa tayo ay di karapat dapat na mga anak, humingi muna tayo sa Diyos ng awa at patawad. Mahabaging Ama, sinugo mo sa lupa ang iyong banal na anak upang tubusin at iligtas kami sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay at upang bigyan kami ng bagong buhay. Sa pamamagitan nito, ginawa mo kaming iyong mga anak upang magmahalan kami tulad ng pagmamahal ni Kristo sa amin anong limit naming malimutan ang dakila naming karangalang ito, nagkasala kami sa aming mga kapatid, nagkasala kami sa iyo. Mahabaging Ama, patawarin mo kami. Tapat naming pinaisisisihan ang aming mga kasalanan. Kahabagan mo kami, maawaing Ama, lagi nawa kaming mabuhay bilang matapat mong mga anak. sat <tries> thon

manalangin sa nobena, magsiluhod ang lahat. Mahal na ina ng laging saklolo, buhat sa krus, ibinigay ka sa amin ni Jesus upang maging ina namin. Ikaw ang pinakamabait, pinakamasintahin sa lahat ng mga ina. Buong gili mong tunghayan kaming iyong mga anak na ngayon ay humihingi ng iyong tulong sa lahat ng aming pangangailangan, lalong-lalo na ang biyayang ito. Noong ikaw ay nasa lupa, minamahal na ina, ikaw ay buong pusong nakiramay sa paghihirap ng iyong anak, sa tulong ng inyong pananalig at pagtitiwala, sa makamang pagmamahal ng Diyos, tinanggap mo ang kanyang mahiwagang kalooban. Mayroon din kami mga krus at mga tiisin sa buhay, kung minsan na mga ito'y parang hindi na namin kayang pasanin. Pinakamamahal na ina, bahaginan mo kami ng iyong malaking pagtitiwala sa Diyos. Paunawa mo na walang katapusan ang pagmamahal ng Diyos sa amin at tinutugon niya ang lahat ng aming mga panalangin sa paraang makabubuti sa amin. Palakasin mo ang aming loob sa pagpapasan ng krus tulad ng iyong banal na anak. Tulungan mong maunawaan namin na sino mang nakikibahagi sa krus ni Kristo ay tiyak na makakabahagi rin sa kanyang muling pagkabuhay. Pinakamamahal na ina, habang kami nababahala sa sarili naming mga suliranin, huwag sana naming malimutan ang mga pangangailangan ng iba. Mahal na mahal mo sila. Tulungan mong maging ganito rin ang aming pagmamahal sa kanila. Samantalang idinadalangin namin ang aming mga adhikain, at ang mga adhikain ng lahat ng naririto ngayon. Mga taimtim sa loob na inihiling namin sa iyo, aming ina, na mo kami makapagdulot ng aliwat-ginhawa sa mga may sakit at sa mga malapit nang sa makabilang buhay, makapagbigay ng pag-asa sa mga dukha at walang hanap buhay, magpahilom ng sugat ng mga pusong wasak, makiisa sa pagkilos ng mga inaapi, at turuan ng katarungan ang mga sa kanilay ng aapi, at ibalik sa Diyos ang lahat ng na mga nagkasala sa Kanya. Pinakamamahal na Ina, tulungan mo kaming umiwas sa kasalanan na naglalayo sa amin sa aming Ama sa Langit at sa isa't isa. Buong tiwala naming isinasalalay ang aming sarili sa iyong pagkalinga at lubos na umaasa sa iyong mapagmalasakit panalangin. Amen. Panalangin para sa tahanan. Ina ng laging saklolo, pinili ka namin reyna ng aming tahanan. Hinihiling naming pagpalain mo ang aming pamilya sa pamamagitan ng iyong matimyas na pagmamahal. Pahigpit na wang bigkisin ng sakramento ng kasal ang mga mag-asawa upang lagi silang maging tapat at mapagmahal sa isa't isa tulad ng pagmamahal ni Kristo sa Santa Iglesia. Hinihiling naming pagpalain mo ang lahat ng mga magulang. Mahalin nawa nila ang mga anak na ipinagkatiwala ng Diyos sa kanila na way lagi silang maging huwara ng kanilang mga anak sa pamamagitan ng kanilang tunay na buhay kristyano. Tulungan mo kong palakihin at arugain ang kanilang mga anak na may pagmahal at takot sa Diyos. Pagpalain mo ang mga bata upang kanilang mahalin, igalang at sundin ang kanilang ama at ina. Sa iyong magiliw na pagpapala, tangi namin ipinagkakatiwala ang mga kabataan ngayon. Bigyan mo kaming lahat ng pagpapahalaga sa aming pananagutan ng matupad namin ang aming tungkulin na pugad ng kapayapaan ng aming tahanan tulad ng iyong tahanan sa Nazareth. Ikaw ang aming huwaran, tulungan mo kami upang sa araw-araw ay lalong magninga sandali sa inaming pagmamahal sa Diyos at kapwa, nang sa maligayang maghari ang katarungan at kapayapaan sa buong sangkatauhan. Amen. Mga kahilingan sa ating ina ng laging saklolo, Santa Maria. Ipanalangin mo kami. Santang Birhen na pinaglihing walang kasalanan. Ipanalangin mo kami. Aming ina ng laging saklolo. Ipanalangin mo kami. Kaming makasalanan ay tumatawag sa iyo. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang mapuno kami ng Espiritu Santo at maging mga magigiting na saksi sa pagmamahal ni Kristo sa tao. Masintahing ina, panalangin mo upang kami. Upang katulad mo, unti-unti kaming matulad sa aming mahal na Panginoon. Masintahing ina, panalangin mo kami. Upang maging mapagpaumanhin at mapagkumbaba kami katulad ng iyong anak na si Jesus. Masintahing ina, panalangin mo kami. Upang matakot kaming lubos ang masira ang pakikipagkaibigan ng Diyos sa amin dahil sa ayo naming pagsisihang mga kasalanan. Masintahing inay, panalangin mo kami. Upang lagi naming sikaping matamo ang awa at patawad ng Diyos sa sakramento ng pagkukumpisal. Pasintahing inay, panalangin mo kami. Upang maunawaan namin na tinuturuan kami ng Diyos sa pamamagitan ng mga pangyayari sa araw-araw na pamumuhay. Pasintahing inay, panalangin mo kami. Upang manalangin kami araw-araw ng may pagmamahal at pagtitiwala lalo na sa mga sandali ng tukso. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang maunawaan namin ang halaga ng sama-samang pagsamba sa Diyos sa Eucharistia. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang patuloy na mag-alab ang aming mga pag-ibig kay Kristo at sa kapwa. sa pamamagitan ng malimit na pagtanggap ng banal na komunyon. Ina, ipanalangin mo kami. Upang igalang namin ang aming katawan, bilang mga templo ng Espiritu Santo Masintahing ina, mo kami. upang magsikap kami maging tunay na mga Kristiyano sa pamamagitan ng mapagmahal na pagmamalasakit sa iba Masintahing ina, mo kami. upang ipahayag namin ang dangal ng trabaho sa pamamagitan ng katapatan sa aming gawain. Masintahing inay panalangin mo kami. Upang buong puso naming patawarin ang mga nakagawa sa amin ng masama. Masintahing inay panalangin mo kami. Upang maunawaan namin ang kasamaan ng paghahangad. sa sariling kapakanan na makakapinsala sa iba. inay panalangin Upang tumulong kami na ipamahagi ang kayamanan ng mundong ito alinsunod sa katarungan. Masintahing ina, ipanalangin mo kami, Upang gamitin namin ang aming mga kakayahan para sa ikabubuti ng iba. Masintahing ina, ipanalangin upang mo Upang tanggapin namin ang aming mga pananagutan sa lipunan. Ayon sa diwa ng tunay na paglilingkod. Masintahing ina, ipanalangin mo kami, Upang patnubayan at patatagin ng Espiritu Santo ang loob ng Santo Papa ng mga obispo at mga pari inay, panalangin mo kami, upang pagkalooban kami ng Panginoon ng maraming mga kabataan na tumugon sa tawag ng Panginoon sa pagpapari at buhay relihiyoso inay, panalangin mo kami. upang pangalagaan at ingatan namin ang kalikasang kaloob ng Diyos inay, panalangin mo upang kami. upang ipagtanggol namin ang dangal ng tao at kabanalan ng buhay mula sa sinapupunan hanggang sa kamatayan. Masintahing inay, panalangin mo kami. Upang itaguyod namin ang pagkakapantay-pantay ng kababaihan at kalalakihan. Masintahing inay, panalangin mo kami. Upang magkaroon ng tunay at pangmatagalang kapayapaan sa ating mundo. Masintahing inay, panalangin mo kami. Upang matulungan namin kilalanin at mahalin si Kristo na mga hindi pa nakakikilala sa Kanya. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang maunawaan namin na sa gitna ng aming tagumpay, nangangailangan pa rin kami ng tulong ng Diyos. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang sa kamatayan maging handa kaming pumasok sa tahanan ng aming Ama, sa langit. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang pagdating ng kamatayan sa aming mga mahal sa buhay, kami aliwin ng aming pag-asa sa Panginoong muling nabuhay. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang idalangin namin ang mga yumao ay makinabang agad sa muling pagkabuhay ng iyong anak. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Tahimik nating idalangin ngayon ang ating mga pansariling mga hangarin. Santa Maria, ipanalangin mo kami. Ipanalangin mo ang bayan ng Diyos para nasa nawa ng lahat ang iyong walang hanggang sa klolo. Panginoon, ibinigay mo sa amin si Maria upang maging ina namin na lagi handang dumamay sa amin. Doobin ah. mo nawa na dumulog kami sa Kanya sa lahat ng aming pangangailangan. Amen. Magsitayo po ang lahat. Bir en mahal bir en mahal angasoy ano dinai Be kahantungan bitong paglalakbay Si Jesus ay Pasa Pasasalamat kay Heso Kristo na nasa banal na Eukaristiya. Pagsiluhod po ang lahat Panginoong Heso Kristo na nasa banal na Eukaristiya, Sinasamba ka namin Ikinalugod ng Ama na ang buo niyang pagka ay sumaiyo at sa pamamagitan mo, niloob niyang pagkasunduin sa Kanya ang lahat ng bagay. Loobin mo na kami ay lubos na magpasalamat sa lahat ng ginawa sa amin ng Ama. Loobin mong pagsisihan naming lubos ang aming mga kasalanan at panibaguhin ng aming buhay. Sa pamamagitan mo, pinasasalamatan namin ng Ama, sa pagbibigay sa amin ng buhay nilikha niya ang lahat ng kahangahangang mga bagay para sa amin nawa'y gamitin namin ang mga ito sa kabutihan at nawa'y papagningasin ng mga ito ang aming pagmamahal sa kanya Igit sa lahat pinasasalamatan namin ang Ama sa pagsusugo niya sa iyo bilang siyang pinakadakilang tanda ng kanyang pagmamahal na magliligtas sa amin at sa lahat ng sansinakpal sa pamamagitan ng iyong pagkamatay at muling pagkabuhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sa pagbibigay mo ng iyong ina upang maging ina namin ng laging saklolo. Harinawang ang di mabilang na biyayang tinanggap namin sa panalangin niya, lalo na sa pamamagitan ng pagnonobina sa Kanya, ay makapukaw sa aming damdamin upang maragdagan ng aming pagtitiwala sa mapagkalingang awa ng Diyos at sa walang sawang pagdamay ng iyong ina. Loobin mo na lagi kaming sumunod sa banal ng kalooban ng Diyos at mahalin siya ng walang hanggan. Ang karangalan, kaluwalhatian, at pasasalamat ay mapa sa kabanal-banalang tatlong persona, Ama, Anak, at Espiritu Santo, pagpa sa walang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga may sakit. Panginoong Heso Kristo, pinasan mo ang aming mga tiisin at dinala mo ang aming mga dalamhati upang iyong ipakilala ang halaga ng pagtitiis at ng pangangailangan ng tao ng iyong tulong. Magili mong dinggin ng aming mga panalangin para sa mga minamahal naming mga may sakit. Ipagkaloob mo sa kanila na labis na nahihirapan dahil sa dinaranas sila mga sakit at karamdaman, ang iyong mapaghilom na lakas at kalinga. Ibalik mo sa kanilang ang kalusugan ng katawan at kaluluwa upang sila'y muling makapaglingkod sa iyo at sa kapwa. Amen. Pagsitayo po ang lahat. Amen. at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. ng ama ng anak at ng espiritu santo amen magandang umaga po